So guys, ito na yung araw na magde-date kami ni Rachel. Abangan mo ako, Rachel, magpapalit lang ako ng damit.
Langit lang ang nakakaalam ng
Guys, gumastos ako ng malaki dito. Sasama ko sila, boss. Gumastos ako, boss. Sinama ko lahat sila para, oy, Matik yan, G.
Ganda, ginto-ginto ka pa. Pati ano, ginto ah.
Lalabas kami ni Rachel.
Oh, sige, oh, sige.
Antayin kita dun, oh.
Oo, sige.
Sesenda na lang kita pamasahe, tsaka extra na lang din, na. Ikaw bahala sa akin, gas, oh.
Sige, sige. Oo.
Binigyan ako ng pera ni Boss Redick para sa pag-date namin. Ginastos ko lahat, 20K. Rachel, para sa iyo to. Pinaghandaan ko to. Sana ma-appreciate mo. Hindi na ako nire-reply ni Pulgas G. Anong gagawin ko?
Agoy.
Gumastos ako, G. Binayaran ko na yun, oh. Kaya guys, huwag niyo naman tawanan to. Seryoso. Guys, laki na na nagastos ko. Maawa naman kayo sa akin. Ginto-ginto pa ako. Mukha lang tanga dito.
Kaya nga eh.
Tama na yun, guys. Huwag na video na. Wala na ako sa mood. Umuwi na lang tayo. So guys, ito na yung araw na magde-date kami ni Rachel sa isang mamahaling restaurant. Lalabas kami, guys. And ito, pinaghandaan ko tong araw na to. Puporma ulit ako at ginastosan ko to. Napaka-special ng araw na to. Abangan mo ako, Rachel. Magpapalit lang ako ng damit.
Langit lang ang nakakaalam.
Ayun guys, gumastos ako ng malaki dito. Sasama ko sila boss kasi sabi niya dumiskarte daw kay Rachel. Di ba, boss? Salamat. Ayan guys, abangan nyo, ituturo ko kung saan yung date namin ni Rachel sa una naming first date sa labas. So yun guys, nakausap ko si Pulgas and pupunta na ako sa kanila. Sasabihin ko na kay Rachel na aalis na. Ayan, nakaporma ko guys. Tao po. Rachel? Rachel? Tao po. Ayun, ayun. Gas, gas, gas.
Uy, uy.
Gas, nakabihis na ako. Ready na ako.
Mabilis ka lang gagawin.
Magde-date na kami, di ba? Sabi ko kapag pumayag siya eh.
Ah, oo, oo, oo.
Oo, di ba may date kami? Rachel, nag-set ako ng date natin sa labas.
Ngayon ba yon?
Ah. Oo, gumastos ako, Gus.
Ah,
Sinama ko lahat sila para, oy, Matik yan, G.
ganda, ginto-ginto ka pa. Pati ano, ginto ah.
Lalabas kami ni Rachel.
Oh, sige, oh, sige.
Antayin kita dun, oh.
Oo, sige, sige, sige.
Antayin ko siya, Pulgas, ah. Sesenda na lang kita pamasahe, tsaka extra na lang din, na. Ikaw bahala sa akin, gas, ah.
Sige, sige, sige. Oo, ako bahala.
Sure yan, oh.
Oo.
Sure yan, oh. Eh guys, pabor si Pulgas sa akin.
Sige, sige, ingat kayo, ingat kayo.
Sobrang, eh gas, salamat, ah.
Labas ka na, labas ka na.
Maraming salamat, G.
Oh.
Ayan na, G. Nasabi ko na.
Sama ka, ha?
Tayo na.
Oo, sama kami.
G, pumabor na si Pulgas sa akin.
Ano sabi?
Sasama sila, G.
Naman pulgas, ha?
Gas, sigurado yan, ah.
Oo, sasama kami.
Huwag mo akong ngingiti-ngiti ang pulgas, ha?
Yung ngiti mo eh, parang ano eh.
Party, party.
Ay, <laughs> party-party talaga, boss.
Party party daw.
Ayan guys, eh, binigyan ako ng pera ni Boss Redick para sa pag-date namin.
Libre ka, pulgas.
Eh, ginastos ko lahat, 20K.
One eternity later.
So yan guys, andito tayo sa BGC, sa Silo.
Ganda kasi.
Nirentahan ko yung lugar para sa amin dalawa ni Rachel. Magde-date kami. Inaantay ko na lang sila, inaantay ko na yung reply ni Pulgas and nakaready na lahat sa loob.
Ready na kami. Ganda ng outfit niyo, pre.
Rachel at outfit check.
<laughs> Outfit check!
G.
Outfit check!
Siyempre, iba pag may amin, no? Ayun, no?
Yeah! Nice!
Naka-Rolex G. Rachel, para sa'yo to, pinaghandaan ko to, sana ma-appreciate mo.
Mahal ba dito?
Ha?
Mahal?
Oo, G.
Sobra.
Nirentahan ko to, 20K, G.
Putang, hindi ko, ano?
20K.
20K!
Oo, isang oras lang. Para sa amin dalawa lang.
Isang oras lang. Ay, puta.
Iyan.
Romantic.
Ginastosan ko talaga.
Paldo din talaga.
Oo, paldo talaga ako, G.
Romantic date? Puto.
Ginastosan ko talaga to. Tiga mo si Eggers, ang pares kami na outfit, oh, di ba?
Eh, anong oras daw pupunta?
Ha? Chinat ko na si Pulgas, inaantay ko na lang, G.
Ah, antay na lang.
Rachel, nandito na ako, inaantay kita. Ano oras, no?
Few moments later.
Wala pa rin, G.
Uy, bot, pumasok ka na, bot. Kaya na ka pa dyan, ah.
Gago, anong oras na? Tangina, naka-order na ba kayo?
Oo, naka-order na kami doon.
Meron na, may mga alak na doon.
Dami na.
Wala, G. Tanga, di na ako nare-reply ni Pulgas, G. Anong gagawin ko?
Agoy.
Gumastos ako, G. Binayaran ko na yun, oh.
O, paano yan?
Paano yun? Dito.
Sayang yung candlelight dinner nito ni Bobot, pre. Nagbayad ng 20K.
Ito, 20K, G. Anong oras na?
Anong oras na wala pa rin siya sa Rachel?
15 minutes na lang natitira, G.
Baka pinasa ka lang, bot.
Hindi yan.
Pinasa, grabe naman.
Bot, antay ka pa.
Antay, G, hanggang ano na lang yun, oh.
Alam ko na, girls.
10:30 na lang yun, oh.
Baka naharangan ni Boteng tsaka ni Salamat.
Huwag naman, grabe naman to.
Ay, oo, baka naharang nila.
Di, yun yung pinakamalaking possibility na hindi natuloy itong date na to.
Kaya guys, huwag niyo naman tawanan to. Seryoso ako, guys, laki na na nagastos ko. Maawa naman kayo sa akin. Paano yun, oh. Hindi mo nakakatawa eh.
Pero pag nakita to ni Rachel, maano niya effort mo, nagastos ka ng malaki. Yun talaga.
Kaya nga, G, gumastos ako mahigit 20K para lang dito. Tapos masasayang lang. Ano mangyari sa akin?
Oh guys, huwag niyo tawanan to ha. Malungkot ngayon sa robot.
Kaya nga, seryoso yung tao eh. Nag-aksaya lang ako ng pera, G.
Sayang yun.
Ayun.
Sayang outfit natin, oh.
Wala nga eh, gumito pa ako, G. Nagginto-ginto pa ako. Mukha lang tanga dito.
Kaya nga eh.
Tama na yun, guys. Kung na-video na, wala na ako sa mood. Umuwi na lang tayo.